Good morning! Welcome back po sa ating lecture room, no? Uh, ngayong araw na to, pag-uusapan natin ang isa sa mga katanungan ng ating subscribers. Eh, ang sabi niya, tanong niya sa akin, uh, "Attorney, bumili po ako ng lupa na tax dec lang at walang titulo. Paano ko po ilipat sa pangalan ko ang tax declaration? No? At ano po ang mga gagastusin po?" Ayan. So, with that, palagpalagay natin ito yung lupa, no? I'll give you an example. Ito si Jane De La Cruz. Siya po yung may-ari. Siya po yung seller. Siya po yung nagbebenta ng lupa. Itong gustong bumili, si Pedro Reyes. Yan, dami siyang pera, no? Kaya lang, si Jane De La Cruz, ang kanyang patunay ng pagmamay-ari is tax declaration lang. Okay. Wala po siyang titulo. Eh gustong-gustong bilihin ni Pedro Reyes kay Jane De La Cruz. Eh alam naman natin na medyo risky talaga bumili ng property na tax declaration lang or even those na walang tax declaration. In fact, kahit nga may titulo, risky pa rin, no? So, gusto-gusto talaga ni Pedro Reyes dahil nagtitiwala naman siya kay Jane De La Cruz. Sabi niya, matagal ko na siyang kilala, sir. Okay, no problem. Tuloy natin. Pero, bago po bumili, eh, meron muna akong i-discuss sa inyo na konting uh, mga bagay, no? Kapag ang bilihin po natin, eh, tax declaration lang at wala pang title. Gusto ko po kasi mag-conduct po tayo ng due diligence. Yun pong busisiin natin ang, ang tax declaration, pupuntahan natin yung property, mag-ocular inspection tayo, magtatanong tayo doon, magpa-relocation survey tayo doon, tingnan natin ang sukat talaga kung tama. Yan po yung mga basic na uh, due diligence guide. Take note that we have discussed that sa ating other video lectures, no? Yung conduct of due diligence kung bumili po tayo ng lupa. Okay, but I will just give you a rundown of yung mga important points, no? Kasi yung mga relocation survey, dapat alam nyo na yan. Magkuha kayo ng geodetic engineer pa. Sukat niyo yan bago nyo bilhin. Tingin kayo dun sa lupa. Tingnan nyo kung sino mga occupants doon, tatanong-tanongin nyo yan. So alam na natin yan, no? So basic po na gusto kong uh, huwag nyo kalimutan itong number one is, gaano na ba katagal in possession itong nagbebenta? Very important po malaman natin kung gaano siya katagal para ma-establish natin kung kailan ang continuity. Yung continuous ba ang possession niya dun sa property in the concept of an owner. At saka dapat malaman natin kung ang pag-possession niya ba doon is in the concept of an owner. Kasi nga, baka tenant siya. Hindi naman niya pwede ibebenta ang property ng kanyang landlord, no?
Or baka lessee lang siya doon, or baka isa lang siya sa mga anak tapos yung may-ari ng lupa eh namatay na, tapos nakalagay sa tax declaration yung nanay niya o tatay niya, eh tapos marami silang mga kapatid, eh siya lang isa magbenta. Eh tingnan natin kung siya ba lang ang may-ari. Kasi alam natin sa batas, kapag the law on succession is that yung lahat ng mga heirs yung mga anak. Alright? And then, kailangan natin malaman at ma-check ang tax declaration. So punta po tayo sa city assessors, municipal assessor, provincial assessor, at kumuha po tayo ng certified true copy ng tax declaration. At doon makikita natin kung sino talaga ang nakalagay na, na tax declarant. No? Kasi minsan, uh, yung nagbebenta, ba magulat na lang tayo pag magkuha tayo ng certified true copy ng tax declaration, canceled na pala. No? So you have to verify that and go to the city assessor's office. And then, tingnan natin kung updated ba ang payment ng real property tax, yung amilyar or yung mejoras, no? Uh, kung hindi, tingnan natin, kuha tayo ng statement of account at sabihin natin sa seller, ops, obligasyon mo yan, ha? Dahil ikaw nagbebenta, hindi ko yung obligasyon, dapat bayarin mo yan. Or kung hindi, ikaltas ko yan sa selling price natin, okay? Kailangan po updated payment ng real property tax dahil kukuha po tayo ng real property tax clearance. And of course, is the property alienable and disposable? Alam po po natin yan, no? A N D. So, hingi tayo ng certification sa CENRO D N R. Pakita niyo yung tax dec doon at si-certify yan siya na alienable and disposable yan. So, ibig sabihin, pwedeng subject to commerce of man, pwede pong ibenta. Okay. At later on, pwede palang mapatituluhan. Okay. At baka meron din siyang, uh, pending application for agricultural free patent, no? Under Republic Act eleven five seventy-three. Na-discuss na po natin yan. Or baka may residential free patent siya na application dun sa rule na kapag zone ang property as residential. Okay, hindi na siya agricultural, no? Kasi maganda kung meron na siyang application doon, eh baka pwede kang pumalit na at maging applicant nitong uh, pre-patent application. Punta kayo sa CENRO D N R at tanong kayo ng requirements para ikaw ang ipalit na applicant. So, ibig sabihin, maganda yon dahil magkakaroon na ng transfer of, uh, magkakaroon ng issuance of title under your name. Okay, so ito yung mga bagay na dapat nating malaman basically bago po tayo mag-proceed sa main uh, topic natin kung paano po maglipat ng, ng pangalan sa tax declaration, no? Nabili mo na property, tax declaration lang at gusto mong ilipat. Alright, so nabili na ni Pedro Reyes. Ayan, siya na yan.
Ngayon, nakita natin na sa pangalan pa rin ni Jane De La Cruz. So, ang tanong po niya, paano po ba ilipat ang tax declaration sa pangalan ko po, attorney? Actually, uh, Mister Pedro Reyes, ang dami po talagang requirements, no? And maniwala kasi hindi, mm, medyo pabalik-balik at marami kang government agencies na lalapitan. In fact, one the private agency na lapitan mo, notary public. Okay, bakit? Doon ka magpanotaryo ng deed of sale with uh, of unregistered land, no? At punta ka sa City Assessor's Office, no? Example, itong City of Naga. Kunyari, but take note that where the property is located, doon kay sa assessors ng where the property is located, kung saan nakaposesyon, no? And then pupunta po kayo sa B I R. Yes po, magbabayad po tayo ng taxes, capital gain tax, documentary stamp tax, para din siyang uh, yung registered or titled property, no? And pupunta tayo sa R O D, ipaparehistro po natin yung transaction natin. And in, in most cases, pupunta rin tayo sa D A R. Karamihan po, kasi ang karamihan po na bentahan ng tax declaration lang, usually agricultural pa yung property po, no? Ang dami po. So, babayaran natin transfer fee sa City Assess, sa City Treasurer's Office, tapos magkuha tayo ng mga no improvement, et cetera. Same lang, parang doon sa process na mag-title ka na sa title property. <laughs> And sabi niya, what? <laughs> Ganun pala yan, attorney. Yes, eh, ayoko na lang, attorney. Ay, nasa sa iyo po yan, no? Pero maganda kasi is may lipat talaga yan sa pangalan mo para maiwasan natin yung double sale. Kasi yan ang pinaka-importante. Baka later on, magtaka ka na lang, nasa ibang, na-declare na sa pangalan ng ibang tao ang property, no? So, kailangan po ilipat natin yan, no? So, don't worry, kahit mahaba-haba po ang proseso, and it will take time, but sabi nga, an old Chinese saying, a journey to a thousand miles begins with a single step. So, simulan natin. Okay, let us start. So, ano ba naman ang basis, attorney? Bakit naman kailangan pa magdaan ng capital gain tax, et cetera? Magbayad pa tayo? Kasi talagang kailangan yan because there is a gain, no? In fact, nagpalabas ng circular si uh, kaibigan natin dito, si Judge Renato Bermejo. Judge, former judge itong land administrator natin sa L R A, no? Si Renato Bermejo, kaibigan natin yan. And sa, sabi nga niya, pinaklaro niya dito kung sa sale ng uh, registered land may mga requirements at kung sale of unregistered land, itong pula na inikot natin, ayun. Isa sa mga requirements, yung Bureau of Internal Revenue Electronic Certificate Authorizing Registration. Meaning to say, you have to pay <laughs> capital gain tax and documentary stamp tax. Aside from that, ang dami pang mga requirements. one, two, three, four, five, six. So, recognizing that sale of unregistered land, ibig sabihin, nire-rehistro rin po pala yan siya sa Registry of Deeds. Hindi lang po pala tituladong lupa under the Torrens system ang nire-rehistro ng Registry of Deeds. Alright. Bakit? Kasi ang, ang payment ng capital gain tax is actually because of the presumed gain. Kasi kung magbenta ka, presumption is that kumita ka. At ang gobyerno, mabilis din sumingil dahil may kita ka, meron kaming bayad ng capital gain tax, no? Pati documentary stamp tax. Alright, so, having said that, let us proceed. So, deed of sale of unregistered land ang kailangan natin at ito nga ang tax declaration lang. And of course, you have to go to a legitimate notary public. Take note, may video lecture tayo how to determine whether or not ang tao ba is legitimate notary public. Ha? Balikan po niyo yung video na yon. Tingnan po ninyo. Panoodin po ninyo. Of course, remember always na kapag mag-deal kayo ng ganitong transaction, punta po talaga kayo sa law office para ma-determine nyo yung may office talaga yung lawyer. Huwag po yung sa bangketa lang, no? Ipapasa-pasa lang. Hindi. You have to meet the lawyer, talk to the lawyer. Why? Obligation po ng lawyer uh, to determine the identity of these people and ang seller and ang buyer, at saka mas scrutinize niya, no? Iba talaga pag legitimate uh, notary public, no? Kasi may valid identification talaga yan na i-require bago yan nonotaryuhin. Now, ang akin lang, alam na ng lawyer gagawin. Pero, mainam po na gusto ko pong ma-remember ninyo at tandaan nyo always po, no? That ito pong description of uh, uh, itong party, uh, property, nakalagay dito, description and other particulars of property, no? Sa ating tax declaration, kailangan po yan siya, mailagay po yan siya sa tawag nating deed of sale of unregistered land. Yan po yung parang equivalent ng technical description kung titled ang property. Yan po, description and other particulars of property. Kailangan po, yan po lahat nakasalaad, nakalagay, or nakasaad, or nakalista, or nakatype sa deed of sale of unregistered land. Sabihin po nyo kay attorney yan. Next step, pagkatapos niyan, ay usually singilan yan two percent. Baka kasi tanungin nyo, two percent po, no, ang standard based on the selling price. Okay. So next step niyan, takbo na tayo ngayon dito sa uh, government agencies na ito. Local government agencies, City Treasurer's Office at City Assessors. Of course, magkatabi lang yan. So, kunyari, City of Dumaguete, ito naman sa Iligan. Pero take note ha, kung where the property is located. Marami, kinu- kinuha ko lang itong mga mga seals nila kasi natutuwa ako, no? Paiba-iba pala talaga sa iba-ibang local government unit. But City Treasurer's Office where the property is located, babayaran po natin yung transfer tax. It is the transfer tax on the sale or transfer of any real property. Local government taxation. Dito sa Davao City po, sa amin, zero point eight seven percent of one percent based on the value of the property, whichever is higher compared to the uh, other tax declaration. Yun po ang basis nila, zero point eight seven percent of one percent. Now, sa City Assessor's Office po, kailangan po natin kumuha ng Real Property Tax Clearance Certificate kasi pag nabayaran po nyo in full, updated, let's say ngayon twenty twenty-two, ang Mejoras, Amilyar o Real Property Tax, kailangan po nyo ng Real Property Tax Clearance Certificate at saka certification whether or not may improvement o wala ang property. Take note, wag nyo pong laruin po na sabihin nyo, wag na lang lagyan natin ng improvement kahit na may bahay po dyan. May nakatayo po dyan ng mga bahay namin. Total, mura lang naman. Take note, bright na po ang B I R ngayon. Ang gagawin nila, pupunta sila sa Google Map or Google Earth, check nila, oops, bakit merong structure dyan? I-declare yan, may value pa yan, sayang pa yan, dagdag niyan sa, sa value ng lupa at kailangan ma-declare yan para kasama yan sa babayaran mong sa capital gain because value pa rin yan. Uh, ganyan, no? So, careful. So, declare properly. Kung may improvement, may improvement. Kung walang improvement, then kailangan natin ng certificate of no improvement. So, meron na tayong latest tax declaration kung bahay or building or lupa, no? Of course, lupa. Pinaka-importante. And real property tax clearance. Bayad na po tayo sa ating amilyar, sa ating mejoras, real property tax ng land or building and or building. Tapos, deed of sale of unregistered land. Tapos, yung certificate of no improvement or no improvement. Dala-dala po natin ito. Dalhin po natin ito ngayon sa Bureau of Internal Revenue. At punta tayo doon sa O N E T. Anong O N E T? Yung one-time transaction window, doon nyo natin ibibigay yung mga document para ma-assess po ang babayaran natin na capital gain tax na six percent at documentary stamp tax na one point five percent. And then, dito meron tayong documentary stamp tax declaration return, yung two thousand dash zero T, O T dash O T. And then, pipila pa natin yan. Kompletohin natin. Meron din tayong capital gain tax return seventeen oh six na form, B I R form. I-kompleto po natin yan. Now, ito capital gain tax reform at capital gain tax return or yung B I R form number seventeen oh six, Eh, kailangan po ito i-file and paid within thirty days following the sale, no? And yun namang documentary stamp tax is kailangan mabayaran uh, every fifth day of the month succeeding thereafter, no? So, take note of that. Otherwise, kung maglampas po kayo, meron po kayong penalty. So, fifth day po of the month, D S T, documentary stamp tax. thirty days po following the sale, pag capital gain tax. At saan po ito babayaran? Babayaran po ito sa uh, Authorized Agent Bank or A A B. Hindi na po ito binabayaran sa B I R, no? In large cities, municipalities, and first-class municipalities, meron na pong uh, Authorized Agent Bank. Pero kung wala po in yung uh, other provinces, eh, meron po silang Revenue District Office po, no? Collecting Revenue Collection Officer of the Revenue District Office. Ayan. Pero mostly in my experience, puro po sa bangko na tayo ngayon. Authorized Agent Bank. Okay. So pagkatapos pong bayad niyan, dadalhin po yan ngayon itong mga evidences of payment and made doon sa authorized agent banks, no? So, pag na file na po yung return, no? Ito po ang sabi ng batas. Ito po yung mga return natin, yung two thousand O T sa D S T at saka yung seventeen oh six sa capital gain tax return at saka yung uh, B I R prescribed deposit slip, no? Meron kasing B I R prescribed deposit slip, itong example dito. And kailangan po yung bank teller shall machine validate po. Validate niya yan. That payment was received by the authorized agent bank. And the authorized agent banks also na tumanggap ng tax return, yung dalawa, yung two thousand O T at saka seventeen oh six, shall stamp mark the word received on the return and also machine validate the return as proof of filing the return and payment of the tax by the taxpayer. So, validated and stamp receipt po. So, kung meron na po kayo niyan, plus the other documents na tax declaration, certificate of improvement, yung proof of real pay, payment of real property tax, amilyar mejoras, plus the original deed of sale, dalhin po natin sa B I R and isubmit natin yan. Pag everything is in order, bibigyan kayo ng claim stub niyan. Usually, fifteen working days po at may issuehan na po tayo ng hinihintay nating electronic certificate authorizing registration as proof na nagbayad na po tayo ng capital gain tax and documentary stamp tax. Okay? So with that, armed with this, all these document, balik na naman tayo sa Registry of Deeds. Okay. Dala-dala natin po yung mga tax declaration, yung mga certificate of uh, Latest and updated tax declaration, payment of real property tax, deed of sale, pati E C A R. Take note sa deed of sale, kailangan each and every page may stamp. B I R stamp yan, ha? Hindi ang tatanggapin ng Registry of Deeds kung walang B I R stamp, no? Plus yung E C A R natin, no? And in most cases, kaya nga sabi ko, agricultural land kasi, eh, kailangan din ng D A R clearance. At huwag pong kalimutan, kasama po sa attachment na isasabit sa R O D itong transfer tax receipt, yung transfer fee na binabayaran natin na zero point eight seven percent of one percent, no? And then, under si uh, Presidential Decree number uh, fifteen twenty-nine, Section one one three, no? Ang Registry of Deed is required to enter it or register it pala, hindi enter ha, register all these documents, no, sa kanilang primary entry book and as well as sa kanilang registration book. Dalawang libro, primary entry book and registration book. And sa totoo lang po, hindi pa po ako nakakita ng primary <laughs> entry book and registration book. Eh, siyempre, hindi pa tayo nakapasok sa loob, no? So, ay hindi ko alam may tsura niyan. Ay, yung nilagay ko dyan, ano lang yan, kinopya ko lang yan doon sa parang old books, no? Para just to show na merong but primary entry book and registration book. Meron po yan silang dalawang malaking libro. Parang libro po yan ni Saint Peter, no? Ah, nakalagay dyan. Ililista nila yung mga sales of unregistered lands, no? Hindi lang po registered land, no? Under P D fifteen twenty-nine of Section one one three. And then, after that, ito na. Ito yung mga documents na actually tapos na nating na-register sa Registry of Deeds. Pag meron na pong registration na ganyan, dadalhin na po natin ngayon sa Assessor's Office, either municipal, provincial, or city Assessor's Office where the property is located. Take note, iba-iba lang yung mga cities and municipalities yan, ha? Tuwang-tuwa lang kasi ako maglagay, no? Okay, and then, yung tax declaration ni Jane De La Cruz, yan, ika-cancel na yan ng City Assessor's Office dahil na-register na ngayon sa Registry of Deeds. And after that, you will now have a new tax declaration under your name, Mister Pedro Reyes. Okay, so yung si Pedro Reyes na kamot-kamot ng ulo kanina, happy na siya dahil nasa pangalan na niya ang tax declaration. Napalitan na from the seller na si Jane De La Cruz to the buyer now, owner Pedro Reyes. Okay. No, may tax declaration ka na, Pedro Reyes. But take note, ang tax declaration po is not a conclusive evidence of ownership. In many decision of the Supreme Court, sabi ng Supreme Court, no, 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 no. But it is a good indication that you are holding or possessing the property in the concept of the owner. Why? Bakit nga naman magpa-declare ng ng lupa under your name through tax declaration and you pay the amilyar, mejoras, and real property tax kung hindi ikaw ang may-ari ng property. So, ibig sabihin, you claim that property to the exclusion of other people. You possess that, no? In the concept of owner. And you are going to use that later on. Don't stop there. You are going to use that later on para ipatitle nyo po sa pangalan nyo. So, either administrative titling or judicial titling under Republic Act eleven five seventy-three. And for such reason, I am inviting you to watch my video lecture on this, no? Ito po yung thumbnail, no? Makikita po nyo sa YouTube channel natin. Itong paano po ba uh, magpatitulo ng original registration ng lupa na matagal na naming pagmamayari. At choice po ninyo, attorney, ano ba? Administrative titling or judicial titling po, no? Nandyan po yan. Meron po ako doong discussion separately on administrative titling at meron pong uh, judicial titling, tsaka yung choice, everything. Nandyan po sa YouTube channel natin. Sa atin po, lahat ito. Uh, hanapin nyo lang po doon at panoorin, no? Kailangan po nyo yung tax declaration nyo na nailipat sa pangalan nyo. Yun po ang isa sa mga requirements under this uh, law para mapatituluhan po natin, no? And of course, sa gagastusin po, pakipanood na lang din po ito, no? Gastusin sa paglipat ng titulo sa lupa. Kasi more or less the same lang siya. Gastusin sa paglipat ng tax declaration under the name of the buyer. So, yun po ang panoodin niyo, hanapin niyo po sa, sa ating YouTube channel, one of our uh, videos there. So with that, thank you very much again, and I will see you soon next video lecture. Take good care, amping, sukran, and maraming salamat po.